Hi guys, ayan. Kami ay mangunguha ng kamuting kahoy guys. Ayan. Ayan nga pala guys yung taniman ng kamuting kahoy. Ayan. So mangunguha kami ng kamuting kahoy para lagain guys. Maliliit pa siya guys oh, pero pwede na rin. Ayan. So mangunguha kami guys para gawing merienda. So ayan guys. Ito yung kamuting kahoy na aanoin namin, pinapakuha para gawing meryendahan. Ayan, mangunguha kami ngayon. Ayan guys, oh. Medyo maliliit-liit pa sila guys. Na ano kasi ng tag-init na. Ayan oh. Maliliit pa lang. So magta-try tayong ano guys, magbubunot ng kamuting kahoy. Ayan oh. Maliliit pa naman siya, pero pwede na rin to guys. So ito nga yung masarap, hindi yung gano'ng ng kalakihan. Ay, grabing tigas. Yeah. Yeah. Ayan oh. Maglalaga kami guys ng kamuting kahoy. Ayan oh. Yan. Ayan guys. Dito maglalaga kami ng kamuting kahoy, tapos lalagyan ng lokadan or buko. Ayan guys. Maliliit din siya, pero ito nga yung guys mas gusto ko, medyo maliliit-liit lang kaysa doon sa sobrang lalaki. Ayan, saktong-sakto yan. Wala kang sundang. Wala kang sundang, oh, naputol. Yan, naputol oh. Kunin ko sundang ko eh. So may naputol dito guys. Yan. Mayroon din oh.
Ayan. So, maglalaga kami guys ng kamoteng kahoy dahil meryendahan namin. Ayan. Meryendahan ay kamuting kahoy. Ayan. So, ito nga pala guys yung mga ano, tag-init na kasi dito guys, kaya medyo di na gaanong lumaki yung kamuting kahoy. Ano, kasi tag-init na dito. So, ano tayo guys, maglalaga. Yan. Di pala kami nakadala guys ng itak guys, kaya ano, iitakin pa yan, puputulin. Ano. Tapos sabay may ano, may asin. Tapos may nyog, buko. Yan. Ito guys nga pala, pwede pala itong gawing pantanim uli. Yung mga ano niya, yung kanyang tangkay niya guys, oh, yung puno niya, pwede pa itatanim uli para tumubo. Ayan. Yun nga pala yung mga bagong tanim guys. Mga bagong tanim. Ayan. So, yun ang kagandahan dito sa probinsya guys, kasi pag may konting taniman ka, makakapagtanim ka ng mga gulay-gulay, mga kamuting kahoy, kamote guys. Ayan, oh. Kapag may bakanting lote ka, pwedeng pwede nang magtanim kahit mga kamuting kahoy guys.
Ayan. Ito nga pala may mga saging din nga pala dito guys. Oh. Medyo maliliit pa guys yung saging dito. Tapos dito sa paligid ng aming ano, maraming bamboo dito guys, oh, mga kawayan. Yan oh. Kaya pag nandito sa ano namin, di gaano mainit guys kasi napapalibutan kami ng mga kawayan or bamboo. Ayan guys. You know. So may konting drainage din or kanal din sa baba. Ayan oh. Yan yung mga tubig dumadaan. Pero dare, may mga ano na yan guys, mga kawayan na yung mga nakatanim dyan oh. Yan. Kasi ito nga pala yung bahay ng Nono sa Punso guys. Ayan oh. Pero di ko alam kung totoo yun, yung kwento-kwento nila. May bahay daw na nuno ng punso guys. Ayun oh. Ayan oh. Ayan yan yung guys oh. Ayan oh. Pabundok. Pero di naman ako gaano naniniwala. Ano yan guys eh. Bahay ng anay. Yan oh. Nuno sa punso. Kung tawagin ng mga iba. Pero iwan ko lang kung totoo nga ba yan. So yan guys. Yung mga kanal, tubig dyan, oh, kanal. Tapos dito nga yung mga kawayan na kawayan na. Maraming puno. Oh, ang ganda dito guys kung mayroon kang ano, mayroon kang duyan. Gawin dito sa may ilalim ng kawayan, oh. Maggawa ng duyan kasi malamig dito guys, oh, napaka medyo malamig ang ano dito, simoy ng hangin. Ayan. Ayan. Tsaka dito rin yung may bagong tanim guys. Mababa pa guys yung saging pero may bunga na oh. Tingnan nyo guys, ayan oh. Ang baba-baba pa niyan, may bunga na rin oh. Ang cute. Oh. Tapos mayroon din palang tinanim na nyog ah, na bagong tanim na nyog. Dalawa. Ayan. So yun guys. So may isa pang nyog dito na medyo malaki-laki na rin siya. Ayan. So ito na nga pala guys yung nakuha namin na harvest na kamuting kahoy guys, na lalagain namin. Ayan guys oh. Ayan, pwede na yan gawing meryendahan dito guys. Sarap niyan lagain guys. Ayan. Ayan oh. Ayan guys. So uuwi na nga pala kami guys dahil babalatan na to. At ito ay ilalagain na namin. Ayan. So pauwi na kami guys. Malapit lang naman dito sa bakuran lang namin to guys. Ito nga pala guys yung mga kamoteng tinanim ng kapatid ko yan. Ayan guys, kamote na nasa sako guys kasi para magkaroon ng laman yan guys. Ayan. Sa sako lang.
Ayan din nga pala yung mga sita ampalaya. Dito nga pala guys, may mga gabi dito guys. Ayan oh. Ang gaganda ng gabi. Ayan oh. Gabi. Ayan, sa mga gusto mga gabi. Ayan, mga gabi. Yun pala bagong papunla guys. Ayan. So, uwi na nga pala kami guys. Ayan. Ayan guys. At kami ay magbabalat na ng kamuting kahoy.
A few moments later.
Babalat yung aming nakuha kahoy. <clears throat> Babalat na kami guys. Ito nga babalatin ko para gawing nilagang kamuting kahoy. Ayan. Medyo maliliit lang siya guys, pero masarap to dahil kulay puti yung laman niya. Ayan. Sobrang sarap nito guys, lalo kung mayroon pang kasamang buko. Ayan. So, pagpasensyanan nyo na guys dahil di tayo gaanong marunong magbalat ng kamuting kahoy. Ito nga pala magbabalat. Ayan. Ayan guys, comment naman kayo dyan kung kayo ay kumakain ng kamuting kahoy dahil bibigyan ko kayo guys ng kamuting kahoy na luto. Kaya comment lang kayo guys dyan para kayo ay taga probinsya guys, kayo ay malalaman nyo ito kung ano ng kamuting kahoy yan. Ang tawag dito sa ano pala guys, pag sa Manila ata balinghoy. Pag sa Bicol, kamuting kahoy. Ayan, oh. Anong klaseng kamuting kahoy ito guys? Kulay puti ito eh. Ayan. Kaya pala guys, ito nga pala yung magiging meryendahan natin ngayong araw, ngayong hapon guys. Dahil medyo malayo nga naman kami guys sa aming probinsya, sa aming mga tindahan guys. Kaya ito na lang yung aming gagawing meryendahan. Ayan. Pero paminsan-minsan din guys, meron din pala dito guys nagtinda ng maruya, sinapot. Pero ngayong araw guys, parang wala naman ako. Ang gagawin na lang natin guys, ito na lang ang meryendahan natin. Ayan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ng ating YouTube channel guys, KIMJUN Vlog, click nyo naman po yung aking YouTube channel guys para updated kayo sa lahat ng video. At paki-share na rin guys para mabilis tayong makita ng mga ating mga viewers dyan.
Ayan. Yan guys. So, mamaya't maya guys, magkakaroon na tayo ng meryendahang kamuting kahoy. Medyo matagal-tagal to guys eh. Kasi medyo maliliit lang itong binabalatan natin. Ayan. Ayan guys, hanggang dito muna guys yung ating video guys. So thank you for watching and God bless to everyone guys. So paki-subscribe nyo na rin po guys yung aking YouTube.